Magandang araw mga paps. Sa mga nakaranas ng mga pagpag o lagutok pag nalulubak o pinipiga yung silinyador. Hindi po belt yung may problema nun mga paps. Ang problema yon lalo na sa mga Nmax or Aerox. Ang problema doon yung gearbox. Pag nabaha po kasi yun, nag-a-adjust po yung secondary gear mo. Kaya ipapress nyo lang po yun para mawala po ulit yung lagutok or pag pinipiga, lumalagotok. Ipapress nyo lang po yun kasi umangat na siya. Yun lang mga paps, maraming salamat. Mag-comment na lang po kayo kung saan po yung makakamura kayo pag magpapagawa kayo ng ganon. Salamat mga paps.